Magluto tayo na guys ng balon-balunan at atay. Gata natin mga idol, oh. Ayun, magigisa muna tayo ng mga bawang sibuyas. Lagay tayo mga idol ng mantika mga idol para maigisa natin yung saba, bawang sibuyas. Pasarapin natin idol yung mga balon-balunan at atay. Lagay natin mga idol yung bawang mga idol. Yun. Yun. Lagay natin idol yung sibuyas mga idol. Yun. Lagay na natin idol yung balon-balunan idol muna. Mamaya na yung atay. Yun. Mekos-mekos muna natin mga idol. Idol ng paminta muna idol. Yun. Dalawang paminta mga idol. Lagay natin idol ng magic sarap mga idol. Yan. Lagay natin idol ng kunting asin mga idol. Yun. Mekos-mekos natin mga idol. Yun. Balik natin mamaya maya idol. Yun. Lagay na natin idol yung mga ano idol. Yung atay mga idol. Mekos-mekos natin mga idol.
Hintayin pa natin idol na lumambot yan mga idol. Balik natin mamaya. Lagay natin mga idol. Oh, tuyo na siya mga idol. Lagay natin idol tanlad idol. At lagay natin idol yung sili idol. Ayan. For the quality. Ngayon idol, lagay natin idol yung pangalawang gata. Yun. Mekos-mekos natin mga idol. Balik natin mamaya, maya mga idol. Yun mga idol. Lapit na siya matuyo mga idol. Balik natin mamaya maya idol. Oh, okay na ito idol. Lagay natin idol yung unang gata. Ito na. Yung unang gata mga idol. Na. Maya maya mga idol, tikman natin mamaya maya. Oops. Sarap nga yung mga idol oh. Tikman natin mga idol, tikman natin. Hmm, pwede na ito mga idol. Yan. Tama-tama lang ang kanyang lasa mga idol. Patuloy pa natin idol ng konti. Balik natin mamaya mga idol. Okay na ito mga idol oh. Sarap nito mga idol. Hmm. Lagay na tayo sa ating lagayan mga idol. Sarap. Ito idol, ang ulam natin ngayon idol. Balon-balon ng atatay. Meron din tayo ito mga idol, atay balon-balon na ginataan. Kain na tayo mga idol. Chibog na mga idol oh. Napakasarap nito mga idol. Hmm. Tayo. Hmm. Hmm, sarap niya. Hmm.
Idol. Sarap niya mga idol. Linamnam. Mm. Sarap na mga idol. Mm. Mm. Sarap mga idol. Mm. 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 Thank you mga idol. Thank you. Thank you sa panonood. Thank you for watching. Thank you. Thank you.